Ito po, usapang protesta naman po tayo. Ano nga ba ang sinasabi ng batas sa usapin ng pagrarally o anumang uri ng protesta sa mismong araw ng SONA? Yan ang tatalakayin ni Attorney Buko sa Legal Ba To?
May permit man o wala mula sa Quezon City L G U, itutuloy ng mga progresibong grupo ang kanilang protesta kasabay ng ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang kaliwat kanang protesta ay hindi na bago sa bawat SONA ng nakaupong Pangulo. Ito ang pagkakataon ng iba't ibang sektor para ihayag ang kanilang saloobin. Mula sa hinaing ng mga magsasaka, hirit na dagdag sahod ng mga manggagawa, hanggang sa mahal na presyo ng mga bilihin at singil sa pasahe. Ayon sa P N P, pwedeng kasuhan sa ilalim ng Batas Pambansa eight eight zero ang sinumang militante at individual na maaktuang nagsusunog ng effigy sa kilos protesta.
We are ensuring uh, that the uh, delivery of uh, the SONA of our president should be seamless and smooth and very peaceful.
Ano nga ba ang sinasabi ng batas sa usapin ng pagrarally o anumang uri ng protesta sa araw ng SONA?
At para himayin ang isyong yan, makakasama natin ang nagbabalik na resident morning lawyer natin na si Attorney Enrique Buko de la Cruz. Attorney Buko, good morning.
Good morning,
Good morning. Good morning.
Good morning,
Oo.
attorney.
Attorney.
At Attorney, bago tayo dumako dun sa mga protesta, siguro unahin muna natin, ano bang isinasaad ng batas tungkol sa SONA?
Hmm. Nakalagay sa ating saligang batas na kailangan talagang may SONA, no?
Hmm?
Sa Constitution natin nakalagay, tuwing magbubukas ang regular na sesyon ng Kongreso, dapat mag-uulat ang Pangulo ng kanyang mga nagawa noong nakaraang taon at mga da- gagawin pa sa darating na taon.
Mm-mm. Kapag may SONA, asahan din natin yung mga rally.
Yes, oo.
Yun. Ang tanong, kailangan ba nila ng permit, attorney, na mag-rally? At pwede ba silang arestuhin kung wala nga itong permit?
Yan. Yung paghahayag ng iyong saloobin sa pamamagitan ng pag-assemble at pagrarally, nasa saligang batas yan. Karapatan natin yan, no?
Mm. Mm.
Pero lahat ng karapatan may limitasyon.
Okay.
At, uh, sa ilalim ng Batas Pambansa bilang eight eight zero, kailangan kumuha ng permit bago ka mag-assemble, bago ka mag-rally, at kung wala kang permit o nakakaistorbo o maging marahas ang iyong pagrarally, po pwede kayong i-disperse.
Mm-hmm.
Mm.
At kung halimbawa magsusunog ka pa ng mga effigy, di ba?
Mm-hmm.
O mga magkakalat ka sa kalsada, may mga batas tayo like the Solid Waste Management Act na pinagbabawal ang pagsusunog sa kalsada.
Mhm.
Kaya pwedeng arestuhin pagka lumalabag sa batas.
Mm.
Okey. Eto naman po, attorney, paano kung magsuot ng damit na may protesta ang ilang dadalo sa SONA, legal po ba yun?
Yan. Yung pagdadamit, no, ay bahagi ng pagpapahayag mo, no, freedom of expression,
Mm.
Mm.
freedom of speech. Kaya sa saligang batas, pinoproteksyonan ng iyong karapatan.
Mhm.
Pero hindi naman unlimited. May mga limitasyon din. Kaya pag nagsuot ka ng damit na nakakabastos na doon sa speaker, no, yung, yung protest clothing mo ay nakakaistorbo na sa iba, Ah, bahagi ng ating batas, Article one forty-four ng Revised Penal Code, krimen yun eh.
Mm.
Ang pag, ah, pag, ah, disturb sa proceedings, pag-istorbo sa proceedings ng sesyon ng Kongreso o
Hmm. Mm.
Mm.
mga legislative bodies.
Mm.
Mm.
At pagka ito'y nakaistorbo o may disrespect o misbehavior, pwede kang makulong. At ang kulong dito hanggang anim na buwan na pagkakakulong.
Ay.
Hmm, itong gusto ko malaman, yung walkout, istorbo ba yun? Kunyari sa kalagitnaan ng SONA ng Pangulo, eto may
Mhm.
Mm.
mag-walkout na miyembro ng, ah, ng Kamara o sino man mga nakaupo doon ng mga nanonood.
Yan. Um, yung pag-walkout, pag-alis ay normal, no? Ah, bilang dating kongresista, alam nyo rin na maraming tumatayo, umaalis. At karapatan naman nila na ayaw nila makinig. Pero yung tatawag ka ng atensyon sa iyong sarili na makakaistorbo na doon sa proceedings, pwede kang makasuhan ng disturbing the proceedings, which is also a crime, no?
Mm.
Krimen siya at may parusa nga na hanggang anim na buwan na pagkakulong.
Hmm, so tinitignan niyo yung intensyon, ano?
Oo. Yes, so isa yun sa mga sisilipin.
At yung epekto.
Mm.
Alright, puno naman tayo ng kaalaman this morning.
Oo nga!
Oo, nabitin eh,
Nabitin ako!
Oo nga eh.
parang weekly eh. Extend pa natin, hindi, joke lang. Pero maraming maraming salamat muli sa oras mo ngayong umaga, Attorney
<laughs>
Yes, attorney.
Buko de la Cruz.
Thank you.
Thank you. Mga kapatid, Chiqui Roa Puno po. Simulan ang inyong araw na puno ng impormasyong kapaki-pakinabang. Sama na sa isang makabuluhang umaga. Tumutok at mag-subscribe sa social media pages ng News five.